Ayun po, ari na po yung ating mga ano po ba, yung ating palay na binigay sa atin ni Tiyo, eh, itinanim na po natin dito sa ilang pinitak dito sa tabing kalye, oh. Sa area number one. Ito po ordinary variety. Oo. Dear Ana, kumusta ka na ba? Balita ko'y mayroon ka ng iba. Kung ako ang tatanungin mo'y okay lang. Ang buhay natin ay simple lang. Sumulat ako para malaman mong minamahal pa rin kita. Di kita sinisisi sa iyong ginawa, kasalanan ko ang lahat. Mapaglaro ako noon at di nagtapat. Paalam, Ana, kumusta ka na ba? Balita ko'y mayroon ka ng iba. Di talaga tayo bagay para sa isa't isa. Talagang ang buhay ay simple lang. Uh, magtanim ay bibiro. Yari. Kakasya ka ito yung dabog. Sobra pa. Magandang balita yan.
Ngayon po sa tanim ata ay six fifty. six hundred fifty. Dini. Ay ang palay daw ay dudusin na. Ayos din po naman. Kuya Bobby! Utay-utay!
Dadali na niyan ah.
Oo, oh, nag-utay-utay! Pag ginanahan na binibilisan din. Si Kuya Bobby. Ari po akad ay ano ay, training ng Tiyo Puroy. Oh, wala ang tiyo ay. Away. Niyayab-yab. Training ng Tiyo Puroy po ari aking pagtanim. So, ano yun ito? Yari na po. O, tayo, may merendal muna. Tayo, lakad yan. Sino ba sakay sa kabayo? Si Maanti.
Ano yung ginawa nila kanina?
Sino nang gawa?
Ano kaya, Arlene?
Alin ba ang ginawa bang?
Yan, sinalansanan.
Ah, siya nga ano.
Wala daw papasok sa kanyang tubig eh.
Siya nga. Maanti! Kumusta tayo dyan? Ano ba karga natin ngayon?
Bakla, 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 bakla.
Painom ng kabayo ba? Papulutan. Doon na, sa tabihan. Ay, ah, mata, matadali ka na yan. Ah. Si Maanti ay, oh. Ah, wag, wag ka magagalit. Magit masaya ay. <laughs> Ah, parang lalaki na rin ay, oh. <laughs> Parang lalaki na rin yung kabayo.
Ganda na rin kay Pini, ano?
Hmm. Ay, pwede na rin sa bugan na.
Ah, hindi, papadigkitin ko muna ang ano nito. Ugat. Mga three days, sabay sabog ng abono. Ginhawa niya. Arin na po. Minindal po muna kami. May tindahan po dito. May tindahan doon. Ari po yung ating palayan ay oh. May tindahan doon, may tindahan din. Nasa pagitan po kami ng dalawang tindahan. S M South at S M North. <laughs> J M. S M South at S M North. Ari po EDSA ay, aring guhit na ari kung po kayo na ano sa Maynila. Yung po magkalaban ay na tindahan. Magkakampi pala yun. Try no maring kabaak. Hindi na tayo. Teka, ako maghihinaw din talaga si Mga G M. Sa Trinoma kami magpapalamig. <laughs> Sa Trinoma pala. Yan si G M. Hindi, nagmiminindal na ako. May customer na agad doon. Ano ka, babe? Papamerindahin mo kami.
Ba ikaw, ikaw manager ay.
Adjir nga lang, walang money.
Jarlag naman pala kaya babe.
Ha?
Wala pang money.
Jarlag, wala daw man eh.
Pag, pag-aani pa.
Hmm, hindi mawala ng pera yan, ako.
Paano ba yun?
Sabi lang niya yan.
Ay, Diyos ko po, yan. Anong galing mo naman manghula, Jim. Pautang muna.
Oh, tanga to.
Yan lamang. <laughs> Eh, babe.
Tita Lucy, pabili nga po. Ano ba yun? Soft drink.
Pero sabi niya pabili ano?
Mm-hmm.
Sala.
Si Jim magbabayad muna. May pas kuya Bobby.
Hindi ako na gumagay, naipauli-uli, walang hanap buhay.
Job ligan eh. Nagbabantay ka ng manok doon ah.
Wala, hindi ako nagbabantay ng manok.
Yan, ang pera ko, naka-gym. Diyan naiipon. Araw-araw bed ay.
Hindi ako nagbabantay, ako hindi ako nagbabantay ng manok ko.
<laughs> Coke nga daw po, dalawa.
Wala.
Mountain
Mountain
Ano po?
Dew.
Dew lang.
Yun, pwede na yun.
Mountain Dew na lang. Dalawa.
Tsaka kalihim, yun, kuha ito, kalihim. Gama doon sa lunggaan.
Donut basa.
Gama.
Wala ko, wala ako eh. Ano ba pinsan ng iyo?
Ay, magkukusot.
Aba, Mister Clean ang bibilhin mo.
Wala nga dyan yan.
Ha?
Para, para
Para pang lalaki.
Oo, baka madali may perla ay, pambabae yun.
panlalaki.
Tama lang todo tipid para tipid.
Ah, tipid na tipid.
Atay ka. <laughs>
Matalino talaga si pinsan.
Panlalaki ano.
Tita Lucy, ari po ay dalawa oh. Kukusain na namin oh. Kalihim. Yan.
Ano yung laki eh?
Para yan todo tipid.
Masipag pala yan. Abay siya nga, oh, eh, nautusang bili ah.
Naglalaba din iyan. Oh.
Aba.
Oh.
Ay, naglalaba yun ba?
Hmm, iba tigasin din yan eh.
Yung, yung pala manang-mana sa akin.
Tigasin din.
Mm-hmm. Masunurin lang naman. Ginagawa ng masama ay, masunurin. Mapagmahal ng asawa. Ay, siya nga, Tita Lucy ah. Ah, alin ba malaking baraso? Ano, pisan?
Ano?
Kasama sa laban ito.
Ano ba yan lang ba?
Isang mega. Kasama sa laban ng paglalaba.
Mega.
Siya nga.
Aring ano?
Oo, oh, yan ah.
Isa.
Lalo pag nag-aanak ang asawa.
Madaling araw dapat mag-ano, ano ko, babe?
Hmm, abay ako inaran alas tres ng madaling araw ako naglalaban na nasa ilog na.
Kulang ka pa ng dos. O, dos lang.
Mm.
O, hala, o.
Iya, di. Malalaki na eh.
Ganun talaga.
Bahala na kayo ba? Wala, yung kanina eh.
Siya nga. Pag bago nagpapamilya nyo, talagang pinagdadaanan, ano.
Iya. Iya.
Kahit ayaw mo diretso na. Ilan ba anak mo ka, babe?
Apat.
Kaya naman, di malalaki na naman, ano.
Hmm, malalaki na. Kaya ako medyo oh, kanya-kanya na kayo ng laba ba? Eh, may mga pamilya na kayo ay.
<laughs> Isang bago mo maglalaba, ano.
Ba.
Mag-aalaga ng apo, ari.
Ah, di rin. Nagkukunila ng kunan. Nangihiram lang ng kaunti ang oras at mm, dalawa.
Ilan na po ba apo mo ka, babe? Mahirap din naman pag walang bata, ah. Pag walang apo, ano po?
Hmm. Kaya lagi ko makapisan doon yung isa kong apo.
Saan ibang hindi napasok?
Sino?
Si Lalamin.
Iya, kahit anong gawin kong suyo, ayaw na.
Ayaw pumasok. Ang bata yun, ah.
Kahit anong gawin kong uto ay talagang
<laughs> Pinanindigan na yung gusto niya.
hmm.
Mag-ibot pinapapasok, ano?
Iya. Sabi ko nga sa kanya, may paswerte ka nga uto, pinipit ka mag-aral, samantalang ibang bata di gusto mag-aral, hindi makapag-aral.
Ayan nga, bero. Merinda, ate, abi ka.
Andiyan si, si Bobby nga.
Wala pong tinapay, dalawang Mountain Dew.
Magkano yung utang ko?
Ba, di humigit kumulang.
Magkano ba, magkano daw ba ito, ari?
Alin ba, Mountain Dew ba?
forty na isa niya.
Ah, di tayo palipad na lubong ng utang mo sa akin.
Panalabong na tayo at yung kahapon.
Yung bata ang may utang sa akin, ano? Ayan. Mukhang balta, ang pera lang balansihan. Ano ka, babi?
Iya, di ko.
Kahapon nagminindal iyan, ano? Ay di.
Kahapon eh kami ang walang dalang pira eh.
Wala akong dala pera, yung manager ang magbabayad.
Wala nga.
Hindi tayo ng manager yan, ma. Lagi si walang style.
Ay, naiipon ay sa upahan. Ay, araw-araw, ay, inuupahan ko yung aking talaga si Kuya Bobby. May nga mga at malalaki ang pira. Eh, ako'y oh. Yun, ang pira. Naki Kuya Bobby, meron pang maliit na malaki-laking pira. May maliit-liit.
Wala, o, oh, sisingkwenta pesos.
O, di pira nga ang tawag din. Ay, aking fourteen P.
Wala, wala akong pera ka na.
<laughs> Hindi, ganun talaga Kuya Bobby. Mahal po ang bilihin ay.
Kaya nga ba eh.
Hindi naman pwedeng hingin natin kay Tita Lucy. Siya naman masasagasaan. <laughs> Mukha.
Wala na yasin.
Ay siya nga, pare-paras talaga hanap buhay.
Wala, sister.
Ito na po yung aming mga natamnan, no? Yari na po.
Ginhawa na ano. Ilang araw bago abunuhan ta. Pagkadigkit ano. Yan. Ito lang po naman, maliit na bahagi po ito. At yan ay gagawa natin ng pabinhian. Ordinary variety po ito ay. Yan, hanggang doon po yan, sa gilid. Oh. Yan, ayos na po yan, hanggang dito. Oh. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Dito na rin po tayo tatapos sa episode na to. Yan, natamnan na po natin yung galing kay Tiyo na punla. Tiyo Guring. Yan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.